Hello mga lalabs, tara samahan niyo kami. Pasok tayo sa Gaisano Grand Mall, Maasin City. This is our first time here at the Gaisano Grand Mall. This video was taken last May 25, 2024. So tara mga lalabs, pasok tayo at mag-window shopping tayo. Wala bang door shopping? <laughs> Akyat tayo sa taas. Sakay muna tayo ng escalator. Libutin natin ang buong Grand Mall. Buong Grand Mall talaga. Oh, tingin-tingin lang kayo dyan. At grabe, super lamig niya. Gusto kong magtambay dito for the whole day but wala pang upuan. Kasi bago pa lang, nangangapa pa ang Grand Mall Maasin. <laughs> Tagal na tong video na to. Kaso, na ako pang naisipan na mag-voice record para maintindihan nyo naman mga lalabs. That's my sister. Punta kami ng ano, Play Store. Play Store. Yan, yung para sa mga bata. I think 30 minutes dyan is 100 pesos. So, yan kami dalawa. Smile, smile lang. In spite of all trials and struggles in life. Punta na naman tayo sa kabila. So, papasok ka. Tara lalabs, dito tayo sa mga damitan, sapatusan, at kung ano-ano pa. Tingin-tingin lang tayo para naman ma-enjoy natin ang buong araw natin dito sa Gaisano Grand Mall kahit wala tayong pera. O diba? Ang galing. Yan, dito na tayo sa loob. Tapos, mga lalabs, ano dito eh, nagsisale pa sila eh. Ang daming mga items na mababa ang price. Yung pants nila may 249 kasi nakasale nga. Tapos yung mga ano, rubber shoes for adult at saka para pambata is merong 250, 230 at sa mga sandals. Murang-mura talaga. Ewan ko kung kailan yung sale nila tatagal. Sana pag meron tayo, makaluwag-luwag tayo is sale pa yan pagbalik natin. 'Di ba? Ang dami.
Dami talagang ano, magagandang ano dito, damit saka pants. Yan. Pili-pili. Pili-pili sasta pag may time kasi minsan lang ang mga taga-bukid makapunta ng syudad. O dyan. Feeling-feeling lang tayo dyan. Nag-aano-ano, naghahalongkat kahit hindi natin bilhin. Tingin-tingin lang tayo. Baka soon, the other day is makaluwag-luwag tayo. So, balik tayo dito sa Grand Mall. Alam niyo mga lalabs, napakalaki talaga ang space dito. May mga vacant pa siya. Siguro, tatagal tong Grand Mall na to and madami na ding ano, kainan, at saka mga stall, di ba? Mga magpa-franchise dito. Kasi malaki pa yung space niya dito eh. Kaso nga lang, kung gusto mong mag-ano lang, mag-tour-tour dito, mangangalay yung paa mo. Kasi parang wala pang upuan nga. Wala pang upuan. Kasi magwa 1 month pa lang ito. Matagal pa, oh, magwa 1 month pa lang itong kabubukas na Grand Mall dito eh. Kaya nangangapa pa. I know, sa tatagal ang panahon is maano din to eh. Ma-upgrade. Upgrade. Tayo lang yung hindi na-upgrade dahil pobre pa din tayo. Yan, mga sandal nasa 199. Yung ano nila, oh, dito, oh. Good quality naman. Oh, may 199 siya. 299. May mga 80 na mga t-shirt. Mga pambata na shirts, nasa 3 pesos for 100. Oh, yan, tag 100 yan. Nag-sale talaga. Kaya masarap talaga pag nag-sale yung store is mayaman ka para marami kang ano, <laughs> mabili. Kaso pobre tayo eh. Kahit murang-mura pa lang, mura-mura yan is wala pa tayong budget. So, ano lang tayo, tingin-tingin na lang tayo. At saka mag-ano, mag-mall tour, mall tour. Actually, may mga ano ako dito eh, nagugustuhan na mga crop top, mga t-shirt, mga pants. Kaso nga wala tayong budget. Kung ukay-ukay lang to, ang dami ko nang ano, binili dito.
Yan oh. Maganda yan. 100 plus ata yan. 200. Kasi gusto ko yung ano eh. Mahilig kasi ako sa mga maliit na damit. Gusto ko yung ano, for example, square pants. So, partneran ko ng ano, crop top. Diba? Yan, ang ganda talaga. Good quality. Good quality yung mga damit nila. May ano din dito eh. Basta may mga branded na mga pants, mga shirts. Ang dami, oh. Diyan, Ever Bilena. Tapos tingin-tingin ako ng lipstick. Kasi ang hilig ko talaga sa lipstick. Kaso pati lipstick, namahalan ako. Kasi nga, purdoy tayo. Nasa 200 plus ata, pero Ever Bilena naman siya. Good quality din. Di ba? Yan. Feeling lang tayo na ano, mamimili pero hindi natin bilhin. Paasip lang tayo para naman ano, hindi halata na nagwi-window lang tayo. Nagwi-window shopping that time. That time. Kasi gusto namin na ano eh, mag-explore ng ibang daigdig. Kasi nasa bahay lang yung beauty namin. Sayang naman pag hindi natin i-explore sa mall ng Maasin City. <laughs> Feeling. Feeling. Para naman yung kagandahan natin is makikita ng mga tao. <laughs> Hindi puro sa bahay lang. Yan. Lady in Black. Kakapagod din magala, guys. Kakapagod. Nangalay yung paa ko talaga. Kahit mag-enjoy ka man, mangangalay talaga yung paa mo. Lalakad. Kakatingin ng mga paninda na gusto mong bilhin kaso wala kang mabili. Hindi mo mabili. Kasi wala kang budget. Kaya nasa pambata na tayo. Magaganda talaga yung ano nila dito eh. Okay na siya dito kasi ano nga, malamig. Tapos meron na ditong grocery, may mga hardware na. Gusto mong gamit pang kusina, meron na sa third floor. Mga appliances, lahat-lahat, groceries na. Meron ditong Shakey's, guys. Pero hindi din namin napasok. Low budget muna tayo. Kaya kung gusto nyong ano dito is okay na siya. Lahat-lahat ng kakailanganin nyo dito na sa Gaisano Grand Mall, Maasin City. Yo, nakita kami ni Shelene. <laughs> Si Shanuel. Hindi niya alam. Sabi niya, "Naka-live ka ate, no? Naka-video lang." Wala tayong ano dyan, pang live that time. Walang load.
Diyan kami sa mga pambata. Nasa ano yan? 130? 130 pesos ay yung pants. 130, 150. Sale yan. Pero kung gusto mo yung ano, magandang quality, doon ka sa ano, tagawa 1K. Yan, naghanap siya ng ano eh. Naghanap siya ng pants for her daughter. Alang, feeling-feeling lang kami that time. Actually, sa second floor lang kami, hindi namin nalibot yung buong building. Buong building. Hindi kami pumunta ng third floor kasi sumuko na ako that time. Nangangalay yung paa ko. Yan yung sinasabi ko guys na 3 for 100. Tatlo siya. 3 pesos sa ano, 100 pesos. Kaso dami ng short na yung mga bata eh. Yan, maganda yung quality na pants na yan, pambata. Tingin-tingin lang. Kasi sabi namin, balik tayo pag yumaman tayo, bilhin natin buong Grand Mall. <laughs> Buong Grand Mall talaga. Pinanganak kasi tayo na mahirap eh. Kaya, yan. Hanggang ganyan lang tayo. Window-window lang tayo. Hindi natin afford yung door shopping. <laughs> Just kidding, mga lalabs. By the way, mga lalabs, thank you for supporting me. At Chandra's More Agaral is ano na, nag-ano na ako, naglalaylo muna ako sa social media world ko. Kasi parang ano na eh, for almost 1 year na ata ako. Na ano na yung katawan ko eh, kaya rest-rest muna. Mag-a-update naman din ako, pero pasensya na kayo mga lalabs kung hindi ko kayo puntahan sa mga bahay-bahay nyo. Kasi ano eh, may mga ginagawa din tayo nga, pero here lang naman supporting pa din sa inyo. Limited na yung time ko pag online. Daming ganap din. Hanap din tayo ng pagkakitaan. Kasi dito nga sa Facebook is ano lang, meron naman, kaya shout out Sir John Vergara, siya talaga yung laging nagpapailaw sa ano ko, sa munti kong tahanan dito sa Meta World. Kaya thankful to him na lagi niyang pinaningning yung ano ko, bahay ko. Kaya thank you, thank you, Sir John Vergara. Keep going lang, her lang supporting din.
Alam naman natin, guys, practical ang mga tao kaya hindi natin pwersahin yung sarili natin na makipag-compete sa ibang mga big creator na hindi natin kaya, diba? So, enjoy, enjoy na lang. Salamat na lang. Salamat. Very thankful and very appreciated ko yung mga taong nandyan din lagi sa akin kahit pa man wala silang napapala. O diba? Wala akong maibigay na cash sa inyo, guys. Kaya continue to support, guys, sa mga taong, mga content creator na mababait. Like Amor Robinson, yung mga kaibigan ko, Ashley, dear Ashley. Ang dami, actually, ang dami nyo, guys. Alam nyo na kung sino-sino kayo. Kaya shout out sa inyo. Yung charity man namin, si Biyahe ni Ramon, si Ramon Busuena Vlogs. Yung mga sisterette ko, Lisa's Vlog. Dear, kung may babalik ko lang. Hindi Blackjack, shout out, shout out. Sino pa ba? Si Raquel, si Love In, si Eva, si Freda, Puging Jerry Raimondo. Sino pa ba? Dodge Celes. At sa lahat-lahat, hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you for being nice to me. Yan oh, guys, balik tayo dito. Napaka-cute yung mga polo shirt pambata. Iba talaga, guys, kung nanay ka na talaga, pag pumunta ka ng store or kahit saan, nasa isipan mo na lang yung ano talaga, pangangailangan ng mga kids mo. Kahit wala sa'yo, basta sa mga bata meron. Yan talaga. Lalong-lalo na ako. O yan oh, mga mura lang yan, guys. Lalong-lalo na talaga ako. They are my inspiration talaga. At I'm trying my best talaga, guys. Mga lalabs na ano, mabigyan ko sila ng magandang future, hinaharap. Magandang future someday. <coughs> Sorry. Para naman pag sila na yung magkapamilya, hindi sila mahirapan. May stable work sila at malaking sahod, di ba? Kaya ang dalawa kong bata, my son and my daughter is my inspiration talaga to be strong every day in spite of all struggles and trials in life. Kahit I know, we know that kahit anong gawin natin or kahit anong or let us say, gusto mong maging matatag talaga, pero there are times talaga, mga lalabs, na mawawalan ka ng ano, mawawalan ka ng energy or lakas ng loob talaga.
Tapos mag-ask question ka sa sarili mo, ba't ba ang unfair ng life? But you need to move forward, to stand up, to continue to stand up. Kasi nga, may mga kids ka na umaasa sa iyo. Hindi pwede na mawawalan ka ng enerhiya sa sarili mo kasi ikaw din yung lakas ng mga anak mo. Kaya ako, being a woman person, hindi ko man pinapakita na lugmok ako in front of the camera. But alam natin guys na may kanya-kanya tayong struggle sa buhay, problema. Kung nakikita niyo akong laging tumatawa, laging sumasayaw, but hindi lahat ng pagkakataon is masaya ako. Kasi marunong tayo, mga artista tayo sa sarili nating buhay eh. Hindi mo talaga gustong ipakita yung kahinaan mo sa karamihan. Kasi alam naman natin din, may mga tao din na naghahanap lang din ng kahinaan mo para sirain ka. Kasi in this world, toxic world, may mga tao talagang mas gugustuhin nilang may madown silang tao para sa ikasasaya na. Masaya ba sila? Ewan ko. Lalong-lalo na dito sa Pinas. Kahit anong gawin mong maganda or tingin nila mas lamang ka sa kanila, gagawin talaga nila, gawan ka talaga ng story, pero I don't care about them. As long as hindi nga ako ang makarinig ng mga sinasabi nilang hindi maganda. Basta sinasabi ko lang lagi sa inyo mga lalabs, I am the author of my own story. Kaya no need din na i-explain ko yung side ko sa mga paninira ng ibang tao sa akin dahil alam ko mismo sa sarili ko kung ano ako, kung sino ako, kung ano yung mga ginawa kong para sa pamilya ko at para sa sarili ko. Hindi ko ipupush yung sarili ko sa lahat ng tao para magustuhan nila ako. Basta I'm trying my best to be good to everyone. Hindi man ako perfecto, may pagkakamali din ako, but I'm learning from it. At yung mga struggle sa life, yung mga paninira or panghuhusga ng ibang tao is, ano yan, inspiration na lang yan sa akin para mag-move forward to be a better person. So yan, naging serious tuloy tayo guys. Nagmumo lang naman tayo. Eh, kayo talaga. Mga lalabs. Yan, nasa mga bag na tayo.
Inano talaga namin kasi, ano, tinitingnan din namin yung mga quality ng bags. Kasi ano, you know na, pag back to school na naman is may ano na tayo, may perspective na tayong ano, prospect na tayong bilhin na bag. Okay lang yung ano, mas mahal-mahal kasi durable eh, kaysa mamili ka ng grabe ka mura tapos ilang days wa nasira na. Yan, dito tayo sa mga sandals guys. Nasa 250 lang to 30 mga rubber shoes. Super sale talaga sila. Kaya sa mga lalabs ko dyan na nanonood sa akin ngayon sa pagtutour ko sa Grand Mall ninyo, sana mag-sponsor din naman kayo guys. Oh, murang-mura lang. Awa naman kayo kay Chandra. Wala talaga akong 1 year na ako dito sa Meta World for being CC, content creator, na hindi sikat. Hindi ako makahanap ng sponsor. <laughs> Just kidding. O yan, tag 250 lang yan to 30 yung mga sandal pambata. At saka for adult like me is nasa 250 lang. Maganda na siya, magandang quality. Okay lang siya para sa mahihirap like me. O yan. Diba? Oh. Nakikita mo personally, not like sa online na maganda lang sa picture tapos pag ano na na-receive mo na is ibang-iba. Kaya mas prefer ko now kung meron lang akong pera is bibili ako na makita ko talaga yung quality. Yan yung mga school shoes. Shout out sa mga ano dyan, baka willing kayo mag-sponsor sa two kids ko soon. Back to school na. Nasa 250 lang yan. Kahit one pair of shoes, tag-isa sila. Tapos one pair of sandal, tag-isa din sila. Okay na. <laughs> Pagod na ako dito guys. Nasa mga slippers din tayo. Super pagod na ako kalalakad. Mas pagod ako kasi wala akong nabili. Yan. Mga slipper pang loob ng bahay. Thank you mga lalabs for loving Chandra Sumar Agaral and Chandra Life.
Hindi ko na kayo malilimutan, especially sa mga taong totoo sa akin at laging nandyan sa akin. I love you so much. Keep going lang tayo. Sa mga active na active pa dito sa Meta World, keep going lang. I know someday maging successful lang tayo sa iba't ibang larangan. Basta be positive lang sa buhay. Huwag manira ng kapwa para hindi mabalik sa'yo. Be good always, spread love and kindness to everyone, share your blessings to everybody, and magmahalan tayo lagi, maging totoo sa sarili, at respeto sa bawat isa. At don't forget to pray always, because He is the one who guides us in every struggles in our life. Mayaman ka man, mahirap, pantay-pantay tayo, kaya magmahalan tayo at magrespetuhan sa bawat isa. Thank you, thank you so much, everyone. Chandra Sumar Agaral signing off right now, and do share, like, comment if you like this video. Love you all. Mwah, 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 mwah. And God bless. Take care always. And I miss you so much, mga lalabs. Kalma-kalma na ako sa Meta World ko. Thank you, thank you for watching and for liking, for commenting my uploads. And basta mahal ko kayong lahat. No need to mention everybody. Alam niyo na kung sino-sino kayo. I hope maging successful tayong lahat. At sana ang Pilipinas ay magkaisa na para sa bansa, para maging payapa at maging mayaman ang ating bansang Pilipinas. Pagmahalan. Spread love and kindness. Bye!